In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong mga araw na iyon, muling nagkatipon ang mga tao. Naubos na nila ang kanilang pagkain, kaya't tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad. At sinabi sa kanila, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat 3 araw na ngayong kasama ko sila at wala na silang makain. Kung pauuwiin ko ng gutom, mahihilo sila sa daan. Galing pa naman sa malayo ang ilan sa kanila. Saan po tayo kukuha ng tinapay dito sa ilang para magkasya sa ganito karaming tao?" Tugon ng mga alagad. "Ilan ang tinapay ninyo riyan?" Tanong ni Jesus. "7 po," sagot nila. Ang mga tao'y pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang 7 tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Gayon nga ang ginawa ng mga alagad. Mayroon din silang ilang maliliit na isda. Muli siyang nagpasalamat sa Diyos at iniutos niyang ibigay din iyon sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. At nang tipunin nila ang mga pira-pirasong tinapay na lumabis, nakapuno sila ng 7 bakol na malaki. At may 4,000 ang kumain. Pinayaon ni Jesus ang mga tao, saka siya sumakay sa bangka at nagtungo sa lupain ng Dalmanuta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter 3 at sa paggunita sa mahal na Birheng Maria tuwing Sabado.
Sa Ebanghelyo ngayon, muling ipinakita ni Jesus ang kanyang habag sa mga tao sa pamamagitan ng pagpapakain sa kanila. Sa kabila ng kakulangan sa pagkain, hindi niya hinayaang umalis sila ng gutom. Ipinakita nito na ang Diyos ay laging nagkakaloob ng ating pangangailangan, lalo na kung tayo'y nagtitiwala sa Kanya. Sa unang pagbasa naman sa Genesis chapter 3, nakita natin ang epekto ng kasalanan nina Adan at Eva. Ang kanilang pagkatapon mula sa paraiso dahil sa pagsuway, nagdusa sila at ang buong sangkatauhan. Gayunman, ipinakita ng Diyos ang kanyang habag sa pagbibigay ng bisan sa kanila. Tanda na hindi niya tayo iniiwan kahit sa ating pagkakamali. Ang kaugnayan sa kasalukuyang panahon. Sa ating panahon, marami ang nakaranas ng gutom, hindi lamang sa pagkain, kundi pati sa espiritual na buhay. Halimbawa, una, kakulangan sa pananampalataya. Marami ang hindi na regular na nagsisimba at hindi na inuuna ang Diyos sa kanilang buhay. Pangalawa, kawalan ng pagkakaisa sa lipunan. Sa halip na magtulungan, madalas nating makita ang pagkakahati-hati sa pamilya, sa politika, at maging sa ating pananampalataya. Pangatlo, materialismo at kakulangan ng habag. Tulad ng mga alagad na nag-alala kung paano sila makakakuha ng sapat na pagkain para sa karamihan, madalas tayong mawalan ng pananampalataya sa Diyos sa gitna ng ating mga suliranin.
Ngunit ipinapakita ng Ebanghelyo kung magtitiwala tayo sa Diyos at magbahagi ng kung anong mayroon tayo, pagpapalain niya tayo ng higit pa sa ating inaakala. Paano natin mababago ang ating pagkakamali? Ang pagbabalik loob sa Diyos. Lumapit tayo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, pagbasa ng salita ng Diyos, at pagtanggap ng mga sakramento. Pangalawa, ang pagtutulungan sa kapwa. Ipagpatuloy natin ang diwa ng pagkakawanggawa at pagtulong sa mga nangangailangan. Pangatlo, pagsasabuhay ng pananampalataya. Maging saksi tayo ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating mga kilos, lalo na sa pamamagitan ng pagpapatawad, pagmamahal, at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang habag at pagmamahal sa amin. Tulungan mo kaming magkaroon ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Gawin mo kaming daan ng iyong pagpapala sa aming kapwa at bigyan mo kami ng pusong marunong magbahagi at magmahal. Pagalingin mo ang mga may sakit at bigyan ng kalakasan ang mga nahihirapan. Mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa kay San Marcos sa chapter 8, sa Genesis chapter 3, Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church 1397, ang Eukaristiya bilang pagkain na nagbubuklod sa atin bilang isang katawan ni Kristo.
Dokumento ng Simbahan, Evangelii Gaudium 47, ang kahalagahan ng habag at pag-aabot ng tulong sa nangangailangan. Mga mensahe ng Santo Papa. Ang patuloy na panawagan ni Pope Francis para sa awa, pagkakaisa at pagbabahagi sa kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!